SHAHAMA versus Kwan.
Arang yan, arang.
Almaria. Almaria. Dribble si Idol. Binantayan. Abo, Tapia. Patay kayo dyan.
Body lang.
Veterans move. SHAHAMA na, SHAHAMA. Wala. Wala nang hangin. Uy, wala yun. Ilipat natin ang ring.
Tira.
Wala. Miracle. Ba, nagmaylo na. Uy. Uy.
Uy.
Nice. Uy, ang idol.
White sauce pala to eh.
Idol, idol.
Yan, yan, yan.
Focus mo, focus mo. Pag nag-ano, focus mo yan. Ah, parang gagawin na nila.
Yan, dadagdagan niya.
Ba, matitira sa idol dyan.
Uy!
Idol, sit back. Wala. Tapia. Wala.
Good.
Ayun.
Idol.
Mike, tira.
10 seconds na yung
Takbo.
Uy.
Diretso. Wala pa rin.
Mga kuya, yan.
Yan. Idol, grabe assist. Bang. Ayun. Oh, grabe. Ganda. Idol. Oh, na-video ko doon. Wala mo shoot. Buti pasa yun. SHAHAMA versus Almaryah. Ayun, Miracle. Miracle Garden. Boss. Wala.
Yan.
Sabi, idol! Parang pang video ba? Ah, tumira sa idol, oh. Oh, wala.
Wala na naman.
Wala talaga pang hindi mo.
Delete, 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 delete.
Sorry, sorry.
Oh, ito yun. Mga apat, so balik.
Ang good. Pero, na, si Idol. Oh, tumira po. Bang. Wala. Pagod sa Idol natin. Kampi, wala. Wala. Ah! Nandyan. No, ayaw na tumakbo. <laughs> Kala niya. Ayaw na tumakbo. <laughs>
Point guard na to? Dito. Ito yung point guard na.
Ang mayaman niya, guardian. Guys, tira, mga pangyaman. Tira. Ah, buwa pa agad sa Idol, oh. Kay Idol, oh. Kay Idol. Idol, hintay mo. Idol. Ay, sayang. Ayan, tumira, dribble, Milo, pasa. Patay, paborito. Wala na, wala na. Diretso. Patay yan.